Ford Escape two thousand eight model, automatic. So yan mga bossing, uh, rain or shine, maulan o maaraw ay talagang maghahanap buhay tayo para sa mga naghahanap ng mga second hand sasakyan mga bossing. Pwedeng pwede kayo mag-walk-in dito sa ating garahe. So yan, papayungan pa tayo ni Red Ford White. Boss, ayan, dito muna tayo pala, dito na kayo mag-vlog yan. Papayungan tayo ni Red Ford White. Ikaw, baka magkasakit ka naman, Red Ford White ah. So ayan mga bossing, bali ang nakursuladaan nga pala nila is yung ating uh, Ford Escape na two thousand eight model. Boss, magkano tawad?
Kaya parang ano? Yun na, sagad ko na, one forty.
Aray ko. one fifty.
one forty-five.
Aray ko. one forty-nine.
<laughs>
Ay, baka may gusto ka lang munang batiin or shoutout, boss.
Wala naman po.
Wala na. Baka may babatiin ka lang.
Wala, wala, wala.
So ayan mga bossing, bali sila sir ay galing ng Lipa, Batangas na boss. Dito tayo nga, baka naulan eh. So ayan, bali yung tawad ni sir ay one forty-five para sa ating Ford Escape na two thousand eight model. Dagdagi. one forty-eight.
one forty-five sir, sagad na.
Sagad na talaga yan. Hanggang buto na yan.
Sagad buto, ang buto na yan.
Hindi ka na talaga maawas sa Lagalap Boy, Casey.
Hindi na. Hindi na.
<laughs> Sagad na sagad na yan.
<laughs> Oo, sagad na sagad na yun, sir.
Hanggang buto na.
Walang wala na po, oh.
Hindi na talaga madadagdag yung one forty-five.
Wala na, sir.
<laughs> So ayan mga bossing, bali mga kwento ko lang sa inyo. Uh, si Sir ay maganda-ganda lang ang kwentuhan namin. Uh, maayos naman ang transaction. So ngayon mga bossing, bali pinacheck ko lang yung Ford Escape. Kasi biglang nawala yung aircon para naman uh, goods na goods yung uh, biyahe nila pag-uwi uh, para malamig yung aircon. Boss, wala ka naman masasabi sa transaction natin. Kay A C Garage na lang.
Kay A C Garage, uh, thank you sa magandang ano, sa magandang pag-asikaso sa amin at saka sa quality ng mga sasakyan mo.
Oo. Yeah. Yeah. Thank you, bossing. Ah. Thank you so much.
So, salamat.
So yan, uh, mga bossing, bali share ko lang sa inyo. Yan, bali goods na goods na ang usapan namin. Nakapagkwentuhan kami ng magandang mga kwentuhan. Madam, baka may babatiin ka lang. Nahiya talaga. So ayan mga bossing, ah, yan, bali re-receive na lang natin payment nila, bossing. Boss, one forty-five.
Thank you.
So, binigyan natin sila ng magandang discount. Di ko na sasabihin yung asking, pero di baling onti kita, basta tuloy-tuloy goods naman na tayo doon. At nakakatulong tayo sa mga nangangarap magkaroon ng sakyan. Sa mga gusto magpunta mga bossing, ah, Waze nyo lang po, Buenavista tres, Barangay Hall, General Trias, Cavite. Pagtanong nyo na lang po pagdating nyo doon sa barangay. So yan mga bossing, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa Boy A C Garage. At hindi hindi pa rin po kami magsasawang tumulong sa lahat ng mga nangangarap magkaroon ng sakyan. Geng, geng. So yan mga bossing, bali bago kami mag-picture taking lahat, pakita mo nga muna yung ano, papers kila boss. Nandyan eh. So yan mga bossing, bali papalibot ko lang muna sa inyo ang nakuha nila, Ford Escape na two thousand eight model mga bossing na automatic transmission. Uh, sold na po for only one hundred forty-five thousand lang. Ayan, naka-S U V ka na.
Parang di naniniwala sila, madam. <laughs> Boss, magkano nakuha?
one forty-five.
one forty-five. <laughs> Parang gulat na gulat ka, madam. Apo. Sa two thousand eight, fresh na fresh naman ang loob, mga bossing. Onting linis lang kailangan gawin. Naka two din touchscreen ka na rin. Automatic transmission, good shifting yan. No delay din. Pinagawa na rin natin ng aircon. Pinadagdagan natin free yun. Boss, congrats po.
Thank you, sir. Thank
Barkada na kami ni boss. <laughs> Nakapag-usap na kami. Boss, ingat po ah. Congrats, congrats. Thank you so much. one forty-five lang oh. Sold. Napakamura. Ayun, dahil binigay natin ng one forty-five, walang sasahurin si Junior. <laughs> Nara na yar. Baka masama na naman lobo sa akin yan. Ay, import, di, importante naman nakatulong tayo first car nila. Madam, ingat po. Iyan oh.
Okay naman nakalagay.
All lights working yan, bossing. Ayan. Boss, message na lang po kayo pag nakauwi na kayo, ha. Thank you so much.
Thank you, thank you, sir.
Madam! Naway napasaya kita. Happy naman. Ingat.
Ah, okay.
Yan, sold. Nakatulong na naman tayo mga bossing. Kaso si Redford White, walang sasahurin. Ayan ah. Walang sahod ah.
Ah.
Okay lang.
Ilagay mo sa likod yung payong.
Okay
Okay na, boss.
Thank you, boss. Thank you.
<laughs> Nag-abono ka pa ba, Dol? Sa aircon?
Oo.
Magkano?
Tsaka ano, two, tsaka two hundred na gas.
Magkano?
Bali one one.
Pinagasan pa pala yan? <laughs> Teka.